Talaga, open-minded.
Hmm.
Hindi, pero kasi alam mo naman ang balita na nagkakilala at nagka-developan si Aljur at saka si A J sa pelikula din nila. Doon sila nagkakilala. Baka nga naman siguro, I'm not insinuating anything, baka lang naman siguro na kapag ka nagkaroon kayo ng love scene ni Aljur tapos kasama pa si A J dun sa pelikula, hindi ba? Tapos biglang, ay, magkaroon ng ano, ng something, di ba?
<chuckles> Opo, gano'n.
Magkaroon ng selosan.
Di ko rin po alam yung Hindi ko rin po alam yung reasons, eh, pero parang tama naman po na ano, na gano'n yung ano, story nung ano, na walang ano, bed scene sa ibang babae yung ano, yung bida na lalaki doon.
Okay, go.
Kasi real life couple sila, parang gano'n.
Oo, inano na lang, parang, parang i-, isinentro na lang dun sa dalawa, yung pelikula na wala nang iba pang kung ani.
Hmm, parang sa kanila lang po talaga umiikot yung movie, gano'n.
Oo. Ah, hindi, na, ah, ka-, nagpasalamat ka ba at, ah, hindi natuloy itong bed scene mo with, with Aljur? Kasi baka posibleng magitgit ka, madurog-durog ka sa mga kung ano man ang isyong pwedeng sumulpot dito nga sa inyong dalawa ni Aljur.
Yes po. Ah, yes po at saka siyempre, ah, kahit po siguro na open-minded sila or si A J Raval, ayoko din po na makaramdam siya ng ano, alam niyo yun, siyempre couple sila or 'di lang po ako sanay gano'n.
Mm-mm.
Kasi hindi naman po basta love ano siya, eh, hindi siya hindi siya basta partner lang na mag-uusap gano'n sa ano, movie.
Oo.
May bed scene kasi talaga if ever na mangyari yun, parang gano'n.
Natatakot ka kay, ah, kay ano, kay A J? Kasi alam ko si A J daw palaban eh. Kumbaga matapa.
Ay hindi naman po. Ano, gusto ko lang po talaga, ah, tawag dito, wala pong issue gano'n, yung 'pag magkita man kami soon sa ibang project is okey kami gano'n, yung maka-close silang lahat, yung Vivamax artist.